Hello po sa inyo mga kajansi, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, March six, twenty twenty-five. So bago po kayo tumaya, meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin mga kajansky na ito po ay makakatulong para mas lalo pang lumapit o kapitan ka ng swerte. Ito po ay isang mabisang orasyon na sambitin nyo lamang po ng tatlong beses bago po kayo tumaya. Ito pong screen na makita nyo po dito sa ating uh, uh, video, okay? So sambitin nyo lamang yan sa pamamagitan po ng inyong mga isipan. At gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa pag-combine ng mga numero. Kung meron po kayong mga favorite o lucky number na inyong pinapangalagaan, pwede niyo pong i-combine ang uh, inyong mga lucky number uh, base po sa inyong mga zodiac sign at ang inyong mga favorite number, okay? So, uh, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. So, good luck po sa inyong mga kajansky. Para sa mga taong Aries, malalaking kita ang naghihintay sa iyo, kaya't manatili ka sa iyong direksyon at huwag nang lumingon pa. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, fourteen, twenty-one, thirty, thirty-five at forty-three. Para sa mga taong Taurus, masdan mo ang panibagong mundo sa iyong harapan. Ito na ang tamang oras upang makalaya ka mula sa kalungkutan. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mga maswerteng numero, five, eleven, seventeen, twenty-nine, thirty-six at forty-four. Para sa mataong Gemini, ang araw na ito ay para sa iyo. Makikita mong nag-uumapaw ang biyaya na ipagkakaloob sa iyo ng langit. Kaya't ibahagi mo ang ilan upang makapagbigay ka rin ng kasiyahan sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eighteen, twenty, twenty-five, thirty-three at forty-five. Para sa mataong Cancer, pahalagan mo ang iyong sarili sapagkat mali kung inuuna mong bigyang halaga ang iba. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-five at forty. Para sa mataong Leo, maghinay-hinay ka dahil mas mainam kung magbabagal ka. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, nineteen, twenty-eight, thirty-one, thirty-nine at forty-one. Para sa mataong Virgo, magtataka ka sa iyong sarili dahil ang mga bagay na hindi mo nagawa noon dahil sa takot ay kaya mo nang gawin ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay mocha brown. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eighteen, twenty-five, thirty-four, thirty-seven at forty-two. Para sa mataong Libra, mabilis kang mapa-oo kahit hindi ka naman sigurado. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-one, twenty-four, twenty-eight at forty-five.
Para sa mataong Scorpio, huwag kang magpakalugmok at huwag mo ring lokohin ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, twelve, fifteen, twenty-six, thirty, thirty-three at thirty-five. Para sa mataong Sagittarius, hanapin mo ang kulang sa iyo at huwag kang tumulad sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eleven, thirteen, twenty-seven, thirty-four, thirty-eight at forty-two. Para sa mataong Capricorn, patatagin pa ng langit ang iyong kabuhayan. Subalit mangyayari lamang ito kung patuloy mong pahalagahan ang mga bagay na nasa iyo na. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, eight, seventeen, twenty, twenty-seven, thirty-one at forty. Para sa mataong Aquarius, nakakasawa rin ang marangyang buhay na tinatamasa mo, kaya't huwag kang magugulat kung minsan ay nakakaramdam ka ng lungkot. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, six, ten, fifteen, twenty, twenty-three at thirty-seven. Para sa mataong Pisces, ang walang laman ay kailangang punan gaya ng iyong pangarap na tila nauubos na, kaya't muli kang mangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, nineteen, twenty-five, thirty-five at forty-five.